Direk Chad Vidanes, muling nag-request sa Star Cinema na magbukas pa ng maraming sinehan. Hindi kinaya ang isang daan cinema na dinagdag ngayong Sunday ay mas naging siksikan ang taong bayan. Simula first floor, ang sigaw ng lahat ay manunood ng My Love Will Make You Disappear. Nariyan, kung kahapon ay sobrang dinagsa ng mga fans, mas inuulan ngayon Sunday. Di mahulog ang karayom sa sobrang dumog. Sadyang handa ang mga KimPau supporters. Pinaghandaan nga ang Saturday and Sunday. Halos lahat ay may mga uniforme at pabanner pa. Yung effort nila na inilalabas sa social media ay nakakatuwa at nakakataba ng puso. Kaya nga ang KimPau hindi rin makaramdam ng pagod. Dahil swerte din sila sa mga tunay na nagmamahal sa kanila. Ito nga ang ilang review ng mga nakapanood ng pelikula. Ayon sa kanila, ramdam ko yung kilig nila. Tapos bigla mong marirealize na gusto mo ulit panoorin kahit limang beses pa yan. Worth it ang ibabayad mo sa pag-rewatch. Ganyan sila kagaling para sa akin. Ayon pa sa isang komento, dito na lang kami kinikilig. Sana, more movie pa, bawat linya at eksena nila, parang totohanan na. Wala kang mararamdaman na script. O nasa script. Congratulations, KimPau. Wala pa tayong one week, pero ang dami ng good news na lumalabas. We love you guys.